Hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Matagal tayo nawala kasi nagbakasyon tayo, umuwi tayo ng probinsya. Kaya ayan. So one week tayong walang upload. Ngayon, nandito na tayo. Mag-update lang tayo dito sa may St. Mary Magdalene. So after ng ilang weeks, kung ano na bang ginawa nila dito sa St. Mary Magdalene. So as usual, wala pa rin. Wala pa rin nagbago. Ayan, no, makikita nyo. Ano kayang gusto nilang gawin dito, no? Sa mga bahay na to. Ito ba'y talagang ipapabulok na lang, papasira na lang uli kaysa sa patirhan ng mga tao? Ang dami ng mga nagre-request sa atin na kung pwedeng masilip, mabisita, yung possible na mga bahay nila, alam na nila yung block and lot. So tingin ko, sila na yung mga possible beneficiary. Pero ang tagal na, hindi pa rin sila nare-relocate dito. So, ang nangyayari sa mga bahay, ganito. So, nasisira lang. At yung lugar, ganyan. So, ano kayang plano nila, no? Ano kayang plano ng NHA and then yung LGU kasi tie up naman yan sila, LGU at saka NHA, kung ano yung gagawin nila dun sa mga possible na mga beneficiary nito mga pabahay na to. Kasi nakakapanghinayang na ganito na yung nangyayari. Ganyan na yung mga itsura. Dati, ayos na yan, may bintana na, maayos, malinis na, at yung paligid, ayos na. So since na hindi pa nga nabibigay ito sa mga possible beneficiary ng mga bahay na to, ayan, nagmumukhang gubat lang siya na lang siya. At saka at the same time, nabubulok yung mga bahay, nasisira yung mga pinto, yung mga bintana, pinagsusulatan, ginagawang basurahan. So, parang nakakapanghinayang naman na ganito yung nangyayari sa bahay na to. Bakit hindi na lang, tawag dito, ibigay na doon sa mga possible para naman hindi nakatiwangwang itong mga bahay na to. Ayan, no? Lipat natin para mas makita ninyo. <laughs> Magkwentuhan lang tayo. Ayan, no? Ayan, punta natin dito sa kabila tayo kasi doon, nandiyan yung mga, tawag dito, mga nagtitinda, yung mga naglalatag. Pero ito, so ayan, no?
'Di ba? Ayan yung nagiging kondisyon na ng mga bahay at nung lugar. So, yung mga bahay nabubulok, although konkreto naman siya, pero nasisira naman yung jalousie, yung pinto. At yung mga alulod, nabubulok na. 'Di ba? Tingnan niyo, oh. Tingnan niyo yan. Mga damo na yan. Mas malaki pa sa atin. <laughs> Tingnan niyo. Mas malaki pa sa atin yung mga damo. Ayan, oh, ano kaya sa palagay niyo yung gagawin ng NHA dito at bakit mas ninanais pa nilang nakatenga at magkaganito-ganito itong mga pabahay na to kaysa yung ibigay doon sa mga possible na beneficiary? So, sila lang yung nakakaalam kung bakit ganito yung ginagawa nila. May music doon. May music doon. Doon, dito tayo sa kabila na. <laughs> Pakita pa natin. Tsaka parang malamok. Malamok. <laughs> Are. Papagod pa kasi nagmotor lang ako pa. Nagmotor lang kami pauwi. At siyempre, <laughs> nagmotor din pabalik dito. Mali ata yung term na yun, no? Nagmotor, umuwi ng probinsya. Nagmotor, umuwi dito. <laughs> Puro umuwi. So, yun. Kaya nakakapagod. Kararating lang natin ng 3. Okay? So, ayan ngayon. Gusto ko lang mag-update sa pagkawala na. Pagkawala. Nawala tayo ng isang linggo kung ano na bang ginawa nila. Tignan niyo yung likod, oh. At yan, oh. As in, wala talaga. Masukal. Wala talaga. Mukhang ipapabulok na lang nila itong mga bahay na to kaysa sa pakinabangan ng mga tao. At siyempre, pera naman ng taong bayan yan na kinuha dun sa mga tax na mga binabayaran magmula dun sa mga binili, lahat ng binili. <laughs> Dahil nga siyempre, meron na tayo yung value added tax. So lahat ng mga binibili natin, may mga tax yun at Ito yung mga ipinampagawa ng mga bahay na to. At yun lang, nakakalungkot. So, ganito yung nangyayari na pinababayaan lang at mas ninanais pa nilang maging gubat itong mga pabahay na to, magkasira-sira itong mga pabahay na to, kaysa ipamigay na doon sa mga tao, sa mga possible na sa mga possible na beneficiary ng bahay. So, hindi na tayo makakadaan dyan, no? Ang talas ng mga talahib na yan. So, balik na ulit tayo dito sa kabila. Ay, nako, ano ba yan? Lipat tayo dito sa kabila, oh. Yung katapat. So, ayan na rin siya. Nag-umpisa na rin siya maging madamo. Bukas makalawa, puno na rin yan. <laughs> Wala. Di ko maintindihan bakit ganun yung ginagawa nila sa mga pabahay na to. No? Bakit kailangan itengga ng matagal yung mga bahay na yan na walang nakatira keso patirhan na doon sa mga possible na mga beneficiary. So, pakiwari ko sa mga nag-request, lahat ng mga bahay na to may mga possible na mga beneficiary na kasi halos lahat ng lot and block alam na nila. Siguro, at meron namang iba na wala pang nagre-request. Pero karamihan, nag-request sila sa atin na kung pwede nga pasyalan yung mga bahay na yan. No? At sinasabi nila yung block and lot. So, ibig sabihin, alam na talaga nila kung saan sila at sinasabi rin nila kung saang subdivision ng NHA ng pabahay. Kita mo yan, oh. Gubat na yung kabila to. Sa kabilang side naman, oh. Dito sa kabilang side, oh. Ayun, oh. So napapagitnaan itong mga bakanting bahay na to dito sa may St. Mary Magdalene, doon sa may Caridad, and then siguro mga one-fourth ng dito sa St. Mary Magdalene. Kumbaga nasa gitna itong mga bakanting bahay na to na nakatiwangwang lang, na nasisira na, na nabubulok na, na ano pa ba? Ayan, na nagiging gubat na. O, lipat tayo doon sa kabilang block. Ito block 11. No? Ito ay block 10. So, alam na natin yan kung ano. So, ayan, may mga residente na yan sa kabila dyan.
So ayan, oh. Ito yung kabila nung pabahay na yun dyan sa kabila. <laughs> Ay, shout out doon sa mga bata na yun. <laughs> So, bakit ba? So, oh, buti si tatay, oh. Naglilinis na. So, kita nyo rin to. Kumpara dun sa kabila, medyo <laughs> ano pa to? Medyo maliwalas pa ng konti kaysa dun sa kabila doon. Doon talagang lampas tao na. Dito, although may mga lampas tao na, pero <laughs> maaari pa tayong makadaan. Kasi nga lang, yung kondisyon talaga ng mga bahay, eh, sira-sira na. Ayan, oh. Nakakapanghinayang, di ba? Ewan ko ano ba plano nila? Anong gustong gawin nila?
Bilisan mo po, eh, kaya si Lolo.
Buti pa si tatay, naglilinis, oh. <laughs> Shoutout kay tatay, oh, naglilinis.
Ano, mga gulay.
Oo nga, maganda ba nga, no? Kaysa nakatiwangwang at dinadamo na lang, eh. Tsaka nagiging basuran pa, no? Ay, yun, tiyagaan nyo rin ko, tatay, ah. Ayan, sama ko sa video ko, tay, ah. <laughs> So, ayan. Ay, dito naman tayo sa kabila. Oh, Block 113. Ah, oh. Mababa pa yung damo. Pero, isang linggo, dalawang linggo, <laughs> gubat na yun, hindi na tayo makakadaan dito sa gitna. Kita nyo dun sa kabila na yun, no? Sa haba na yun. Ang tataas ng mga damo. Pero siyempre, yung kondisyon ng bahay, wala na. Talagang sira-sira na. Bagay, marami namang perang gobyerno. Di ba? So, ano lang sa kanila yan, barya. Yung ipangre-repair dito sa mga bahay na to. Walang-wala yan. <laughs> Walang-wala. Kasi sino ba naman yan, sirang bintana, sirang pintuan, sus, sirang divider. Ano lang yan? Tinga, ika nga. <laughs> Yung mga sira-sira na yan. So, yung bahay kasi, tawag dito, konkreto naman siya, medyo matibay pa. Kasi konkreto, tapos pipinturahan, nag-ano na yung pintura, pipid na, nagtutuklapan, eh, maano lang yan. Madali lang yan. So, nagpa-fountain dito. Sayang yung tubig. Ayan, oh. What?
Wala talaga. O, doon naman tayo sa kabilang block. Sama kayo, ha. So, ayan. Nandito naman tayo sa block 14. Medyo common lang yung mga basura na yan. At in fairness, sinunog naman nila. <laughs> At yun, hindi naman masyado pang madamo. Mabababa pa yung damo. Diba? Dito sa lugar na to. Oh, shout out doon sa dalawang bata na yun, oh.
Shout out kay ano, sa Banal.
Eh. Kanino?
TJ. Shout out sa mama ko ya. Daryl Paliones. Pati kay ano, Area Rotap. Rotap.
Rotap, oh.
Opo.
Sige, ayan.
Bye.
Shout out doon sa dalawang bata na yun. <laughs> At ayun nga, ano bang gagawin natin dito sa mga bahay na to? Display lang siguro to. 'Di ba? Ayun, katulad ng alulod, no, wala na, baklas na. Kita nyo ba, baklas na yung alulod. <laughs> At yun, natatanggal na, oh. Talagang madaling nabubulok, no, yung bahay pagka walang tao. Katulad to, tinan mo tong alulod na to. Kalawangin na, oh. Kalawangin na. Nasisira talaga kaagad kapag ka walang tao yung bahay. So dito, malinis pa naman yung lugar. <laughs> Malinis. Malinis, no? Nakapanghinayang, bakit kasi di na lang nila ipamigay kaagad ito para makapag-adjust na yung mga possible beneficiary dito. Kumbaga, makapag-umpisa na sila ng magiging buhay nila dito. Kasi siyempre, hindi naman lumipat ka lang, okay ka na dun sa isang lugar. Napakalaking adjustment yan sa pang-araw-araw mong pamumuhay. And then sa'yo na rin, sa sarili mo, sa mga anak mo, no? Unang-una, transportation, hanap buhay, school, no, ng mga bata. Di ba? Ang daming kiniconsider. Although, hanggang wala ka naman talaga masabi, no? Ang mga bahay talaga, mga pabahay talaga ngayon magaganda. Pero, anong gagawin nung ang ganda ng bahay, eh ganito na naman yung nagiging sitwasyon ng mga pabahay. Di ba? Nagiging useless yung maayos at maganda na pagkakagawa ng mga pabahay na hinahayaan na lang maging ganito tong mga to. Ayan, oh.
Ako personally, na-inspired talaga ako. Kasi noon, yung mga pabahay talagang puro complain yung maririnig mo doon sa mga beneficiary at wala talagang gustong tumira dahil nasa mga liblib na lugar na para kang inilalagay sa iwahig. Pangalawa, yung mga pundasyon ng mga bahay, eh, napakahihina, napakaampaw, no? Pero ito, ang gaganda na, naka-tiles na, eh, solido pa talaga yung pagkakaayos. Kaso nga lang, kung ganito naman yung mga mangyayari sa mga pabahay niyan, so parang baliwala rin. Parang baliwala rin yung iginanda ng bahay kung hindi naman din mapapakinabangan ng mga tao itong mga pabahay na to. Kung hahayaan lang natin o pahayaan lang nila na magkaganito itong mga to. So, di ba? Ano pa gagawin dyan? Sige. Ipaamag na lang yung mga <laughs> bahay na yan. <laughs> Ipaamag. Okay, so yun lang yung update natin dito sa St. Mary Magdalene. Although, yung isang tambak ng basura na lagi natin ano, nabawasan naman, pero nadagdagan <laughs> pa din. May mga nagtapon pa din. Okay, pakita ko sa inyo, ha. So, ayan ang basura. So, natuwa na ako dyan kasi binawasan na yan. Yung basura na yan. Pero ngayon, ayan, tinapunan uli. Sinako na yan, pero nabawasan yung mga basura, tinapunan <laughs> uli. Ayos. Very good. Ayan, silipin pa natin itong isang block na to. Block 123. So, ayan, oh. Ganyan yung kondisyon niya. Panghinayang. Ay, yung mga previous videos natin, di ba, kung napapanood nyo, mga maayos na at magaganda na yung mga bahay na to. Kumbaga, kompleto na. Pero ngayon, nasisira na. So, yun, yung update natin dito sa St. Mary Magdalene. Maraming salamat sa walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe. So, meron din tayong sinalihan na grupo na charity vlogger, yung ating Team Ruel Lipat. So, yung mga charity works natin, doon tayo kasama. Doon tayo nag-aano sa ating mga videos. Okay? So, maraming pong salamat sa inyo.